Dekorasyon ng cake gamit ang soda. Oh, tingnan mo yan! Ang kulay-kulay! Oh, bakit hindi ito bumubuhos? Ang kakaiba!
Ano ang meron sa bote? Tara na. Hmm, parang uhog.
Ano ito? Ugh. Hintayin! Amoy mansanas ito. Mmm, jelly ng mansanas. Eh. Ang galing. Uh, gustong-gusto ko ito. Mmm, ang sarap. Wow. Ah, uh, Molly, may nakalimutan ka ba? Paano naman ang cake? Oh, tama. Salamat. Gustong-gusto ko ang jelly at idedekorasyon ko ang cake gamit ito. Pero una, kailangan ko itong hiwain para makagawa ng nakakatawang mga bilog. Ibuhos natin ito sa board at hiwain gamit ang aking kutsilyo. Magaling! Tingnan mo ang mga disc na ito. Ganyan lang, ilalagay natin ito sa cake, iba't ibang kulay sa iba't ibang icing. Wow, tingnan mo yan! Kahanga-hanga! Oh, talagang maganda! Hmm, wow! Magaling na trabaho! At gagawin kong mas makulay ang ating cake gamit ang mga bituin na ito. Mmm, ang tamis nila. Gustong-gusto ko ang mga lollipop na ito. Ilagay natin yan sa ibabaw ng ilalim na layer. Ang galing! Wow! Ang laki ng cotton candy! Sino ang nakakaalam? Gustong-gusto ko lang ito. Napagpasyahan na! Gumawa tayo ng magandang dekorasyon. Para sa cake, kaya kong gumawa ng ulap na may mga mata at masayahing pisngi mula rito. Astig! Ang cute ng kinalabasan! Wow! At ganun lang. Oh, tama ka. Ang cute nila. Kahanga-hanga.
Huh? Ang saya ng laro! Kumusta mga kaibigan? Nasubukan niyo na bang magtipon ng set ng mga donut? Nagawa ko na! Huray! I-download ang Multi two Sort na laro sa Google Play at App Store. Hindi pa ako nakakita ng ganitong kagandang laro dati.
Talagang mahal ko ang tsokolate, kaya gusto kong idagdag ito sa ating cake. Mmm, super. Hmm, saan ko kaya ito mailalagay sa cake? Hmm, oh, tama. Pwede kong tunawin ang tsokolate at gawing makulay gamit ang mga candy. Tingnan mo, may mga candy akong kulay bahaghari dito. Mmm, masarap din sila. Sa tingin ko magandang ideya iyan. Magdagdag tayo ng iba't ibang kulay sa iba't ibang mangkok. Ngayon, tunawin natin ang tsokolate gamit ang hairdryer.
At haswing multi ang lahat. Handa na ang tsokolate. Maaari ko na itong ibuhos sa cake.
Astig! Tingnan mo, ang ganda ng daloy nito.
Wow. Maganda. Oo, talaga. Astig. Hmm. At magdadagdag din ako ng mga sprinkles. Pagkatapos ay kikinang ito at magiging mas maganda pa ang cake. Ganyan lang. Nagdadagdag ng parehong kulay sa bawat tsokolate. Hindi ba't perpekto? Tama ka. Perpekto nga.
Wow, tingnan mo. Meron akong makukulay na cookies. Oh, ang cute nila. Ooh, at may rainbow feeling sa loob. Wow, hindi pa ako nakakita ng ganitong katamis dati.
Astig. Tingnan mo, may bago akong mga mata. Wow. Uh, sa tingin ko na-hypnotismo ko si Molly. Sige. Okay. Ang ganda ng cream. Mmm, ang sarap. Pwede kong tanggalin ito mula sa lahat ng cookies at gamitin para sa cake. Ngayon, tatanggalin ko ang lahat ng cream papunta sa cream bag na ito. Magaling! Pagsamahin natin ang lahat ng cookies at ibigay kay Molly bilang treat. Baka sakaling magising siya. Kamusta? Oh, wow! Bon appetit, kaibigan! At tingnan mo kung ano ang meron ako dito. Makulay na cream para mas maging makulay pa ang ating mga cake. At magdadagdag tayo ng makukulay na cookies sa ibabaw. Hindi ba't napakatalino? Oo, tama ka. Ooh, nerds! Ang galing! Matagal na mula nang kumain ako ng mga nakakatawang candy na ito. Ang saya nila at hindi ko mapigilang idagdag sila sa cake.
Hmm. Hmm, ang sarap. Sige, ilagay natin ito sa ibabaw. Ang ganda ng kinalabasan.
Oh, maglagay pa tayo sa mga gilid. Ang galing! Oh, wow! Tama yan. Wow, meron akong buong makina ng gum. Pero paano ko makukuha ang mga gum? Oh, tingnan mo.
May barya sa ibabaw ng cake. Sa tingin ko makakatulong ito sa akin. I-flip natin ito. Oh, nanginginig. Oh, at lumalabas lahat ng gum. Wow!
Gusto ko ang gum. Mmm, makakagawa ka ng mga cute at nakakatawang bula mula rito. Mm, op, mm, sige, hayaan nating manatili dito ang mga chewing gum at ang mga ito ay ilalagay sa ibabaw ng cake. Magaling.
Pero gagamitin ko ang lahat ng ito para sa sarili ko. Mm, ang sarap nila. Tingnan mo ang bula ko. Wow. Oh, kailangan kong mag-focus at i-freeze ang bula bago ito pumutok.
Magaling, Kim! Wow! Nakita mo ba yon? Oo, pero sandali lang. May naisip ako. Kailangan natin itong kabaong. Ilalagay natin ito sa ibabaw ng cake.
Oh, at ilagay ang bula sa ibabaw. Napakagaling na ideya yan.
Astig! Ngayon, meron tayong buong lobo dito. At syempre, kailangan natin ng apoy para lumipad ito.
Sandali! Talaga bang lilipad ito? Ay, hindi! Ang cake natin, lumilipad palayo sa atin! Huminto ka! Whew! Sige na, huwag kang lumipad palayo. Whew! Nagawa natin! Hurrah!
Wow, Nate! Tingnan mo ang mga handbag na yon. Ang gaganda nila at ang ganda-ganda talaga. Gusto kong makita kung ano ang nasa loob. Ikaw, Nate!
Oo, tama ka. Mayroong isang bagay sa loob. Astig, tingnan natin. Oh, ano ang nangyari sa mga kamay ko? Ang tsokolate nila. Hmm, sarap. Baka ang handbag na ito ay may tsokolate. Oh, oh.
Ang astig. Gusto kong subukan ito. Mmm, sarap. Ang lambot.
Gusto ko ito.
Oh, kahit ano. Sige, tingnan ko kung ano ang nasa handbag ko. Wow, isang ruler. Hmm, hindi. Hindi ito nakakain.
Ay, hindi na naman ako sinuwerte.
Kawawang Judy, naiwan na walang candy. At narito ako na may buong bag. Tingnan mo kung gaano kasarap ito.
Hoy, tigilan mo na ang pangasar. Wala na, hahanap na lang ako ng masarap ngayon. Ay, hindi. Libro lang ito para sa matematika.
Oh, Judy, Judy. Ipapamahagi ko sana ito sa'yo pero hindi ko kayang huminto. Ang sarap talaga.
Tigilan mo na ang pangasar sa akin. Makakahanap din ako ng masarap. Kailangan ko lang maghanap ng mas maigi. Oh, wala naman.
Ah, ha, Judy. Hindi ka pwedeng kumain ng matatamis at oras na para gawin ang iyong takdang aralin.
Oh, Nate. Tama na. Sawang-sawa na ako sa'yo.
Oh, bakit biglang dumilim? Anong nangyayari? Nasaan ako? Hindi ko makita ang kahit ano. Hey, Judy, hindi ito nakakatawa. Buksan mo na ang ilaw. Judy, sa tingin ko bulag na ako. Tulungan mo ako, parang bata. Sige, hindi na ako galit. Halika, tutulungan kita.
Tingnan mo ang nakita ko sa backpack mo. KitKat ito.
Ano? Seryoso? Oh, hindi. Akala ko walang laman yon. Pinapahilo mo ako.
Sige na! Tingnan mo ang bag ko! Mas marami pa akong candy sa loob. Oh, oh, ang galing nito. Nakita mo ba yon? Para sa akin lahat ito ang mahal ko. Oh, ang pinakamahusay na araw ng buhay ko. Mmm, yum, yum. Ang sarap. Oh, oo. Kaya kong kumain ng M and M's habang buhay. Kumikain ito at may dagdag pang tsokolate. Iya. Oh.
Baka pwede kang magbahagi ng kaunti, Nate?
Hindi pwede. Para sa akin lang ito.
Oh, halika na. Bakit ang damot mo? Oh, isang candy sa mesa hindi niya mapapansin.
Hindi. Akin ito.
Talaga? Kailan? Magkaroon tayo ng hamon. Kung manalo ako, akin ang candy. At kung ako ang manalo, wala kang makukuha. Kita mo? Ang ingat ko. Walang paraan na matatalo mo ako. Magaling, Nate. Ngayon na-distract ka at ngayon akin na ang handbag na ito. Hmm. Sa wakas. Oh, wow! Tingnan mo. Tignan natin kung ano ang bago. Meron akong napakagandang camera. Wow! Ang ganda. Halika, Nate. Ngumiti ka.
Oh, wala akong makita. Ano ang nangyari?
Ha! Ha! Isang tunay na gwapong Nate. Binabati kita, matagal na mula nang magmukha kang kasing tanga tulad sa larawang ito.
Ibalik mo. Ano yan? Sinadya mong pagtawanan ako, tama? Ayos lang yan. Aayusin ko ito para sa'yo. May naisip na ako. Hoy Judy, magpicture tayo gamit ang cool na camera. Sige, makikita mo na ngayon.
Handa na. Sige, tingnan natin.
Oh, ano? Ha, nakakatawa yon. Natakot ka dahil sa maskara.
Nate, baliw ka ba?
Oh, talagang ikaw nga. Ngayon, tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Hmm, sa tingin ko, tsokolate rin ito? Oh, ano ang nangyari?
Wow.
Wow, hindi lang ito camera. Mahika ito. Tingnan mo, ang plato ay naging tsokolate. Hindi ka pa ni paniwala. Hindi ako makapaniwala. Ang sarap. Swerte ko na naman.
Bakit may chocolate na naman siya? Gusto ko rin talaga. Nate, magkaibigan tayo. At pwede nating ibahagi ito sa mga kaibigan, tama? Ganyan mo tratuhin ang mga kaibigan mo, siguro. Ipapakita ko sa'yo kung ano ang ibig sabihin ng iwan ng kaibigang nangangailangan. Judy, ibaba mo yan.
Hindi, akin ang kamera. Mas gusto ko ito at gusto mong ibigay ito sa akin. Oops, may nangyaring mali. Pero ngayon, magkakaroon tayo ng sapat na tsokolate at astig ito.
Oh, pwede bang makahingi ng kaunting treat? Oh, hindi.
Talaga bang sili ito?
Totoo ba?
Oh, hindi. Sana wala akong totoong isa.
Oo, oo, ayoko talagang subukan ito at...
Alam mo, Judy, sige na, subukan mo muna.
Hindi! Ikaw!
Tara na. Gusto mong subukan muna. Alam ko.
Sige, tara na.
Ah, wish me luck! Pakiramdam ko na, sandali, na ito ay napaka, napakasarap. Hmm, sa wakas may tsokolate na ako.
Talaga? Nagustuhan niya ang sili?
Oo, ang sarap nito. Natutunaw lang sa bibig ko.
Sa tingin ko, ako na ang susunod. At parang ito ay talagang, talagang maanghang na sili. Ayoko.
Sige na, kaya mong magpakatatag.
Oh, medyo masarap pala. Sasabihin kong napakakaaya-aya. Nako. Hindi! Masyado akong nagmadali sa paghusga. Ay.
Oh, sandali, Nate. Tutulungan kita. Oh, heto na. Ito lang ang kailangan ko.
Salamat, Trudy. Ikaw ang aking tagapagligtas.
Ah, heto na.
Kaya, handa ka na ba? Wow! Panahon na para sa mga nakakapreskong inumin. Mahilig ako sa Coke. Dapat natin itong buksan at subukan. Hmm, sarap.
Anong kakaibang bote at gawa ito lahat sa tsokolate. Mm, ang sarap. At sa loob may mas marami pang candy. Oh, sarap. Sa wakas, nakuha ko na lahat ng mga paborito.
Mayroon akong napakalakas na pangimagas para guluhin ang lahat. Gagawa ako ng fountain para sa iyo ngayon. Naku, walang nangyari. Lumabas ang mga gas.
Ayos lang, Nate. Ipapakita ko sa iyo ang totoong fountain. Tingnan mong mabuti at hindi mo ito makikita kahit saan pa.
Wow, talagang gumagana!